Yan, good evening. Good evening, mga idol. Ang oras natin ay nasa 11:45 ng gabi. Ayun mga idol, nandito tayo sa lugar ng Bagac, Bataan na kung saan eh nandito tayo sa isang beach na nag-excursion ng aming tropa mula kaninang umaga hanggang bukas kami ng tanghali sa lugar na to. Habang tulog na, mga idol, ang aking mga kasama at ako naman eh gising pa rin at hindi makatulog, tayo naman eh magkwentuhan ng maikling sandali na may kaugnayan pa rin sa mga kababalaghan. Alam niyo ba, mga idol, kapag ka ganitong 10 oras ng gabi, lalo sa ganitong lugar na malayo sa kabihasnan, dito'y malimit magkaroon ng yung tinatawag na paranormal system. Lalo't kung iikutin mo ang area, ganitong madilim, at nag-iisa ka, hindi maiiwasang makaka-encounter ka ng mga kakaibang pangyayari. Lalo sa ganitong beach. Tulad na nangyari doon sa aming barkada na nag-overnight sila sa isang beach sa lugar ng Cavite, may masamang nangyari sa kanila dahil 10 oras na ng gabi, sa area nila, sila na lang ang gising. Halos lahat ng mga kasama nila nag-overnight doon, iba't ibang uri ng mga tao, iba't ibang cottage, eh tulog na. Kumbaga, sa grupo na lang nila ang gising.
At pawang napakaingay nila mga idol. So wala silang kamalay-malay na yung lugar na kanilang napuntahan ay may namamahay na elemento. Sa mga gantong area, mga gantong lugar mga idol, tiyak merong mga namamahay na mga elemento o mga tao na hindi natin nakikita pero nakakahalubilo natin. So yung barkada namin na nag-overnight, sa kasarapan ng kanilang kasiyahan, biglang may nagpakitang matanda sa kanila na ito ay nagagalit. At ang sabi sa kanila, pag hindi kayo umalis sa lugar na to, may masamang mangyayari sa inyo. So, yung pananalita ng matandang nagpakita sa kanila ay hindi ito nagbibiro. At matalim ang tingin sa kanila ng matandang lalaki. Kaya ang ginawa nila, sa 10 oras ng gabi yun, bagamat ang binayaran nila ay overnight, nakipag-ugnay sila sa caretaker ng beach para magpaalam. Hindi na nila binawi o kinuha yung kakulangan doon sa ibinayad nila. Kumbaga, binayaran nila overnight. Ang overnight yata nagkakahalaga ng mura pa noon. Siguro umabot yun ng mga 6,000 plus doon sa accommodation na kanilang inarkila. So yung binayad nilang buo, hindi na nila kinuha yung pinaka kalahati, yung kalahati man. Dahil din man sila inabot ng magdamag eh. Sa madalit sabi, paglisan nila, tumuloy sila sa bahay ng isa nilang tropa na mayaman. At doon nila tinuloy ang kanilang kasiyahan. Ito mga idol, na ikukwento ko lang naman sa inyo dahil karanasan ito nung isa sa aking mga katropa. Yung katropa niya, mga angkan ng mayayaman.
Pagdating nila doon, nasa kasarapan sila ng kasiyahan dahil doon nila tinuloy yung kanilang happenings eh. Muling nagpakita yung matanda. Ang pinagtaka nila, paano silang nasundan at paano nakarating yung matanda doon sa kanilang kinaroroonan. Samantalang mula sa Cavite hanggang sa lugar ng Pasay ay medyo may kalayuan, di ba? At ang sabi ng matanda, hindi nyo na ako matatakasan. Yan, naikukwento ko lang naman sa inyo mga idol, dahil nga sa mga ganitong sistema, lalo tahimik na ang area, tapos kayo na lang ang maingay, eh, hindi malayong mangyari yung mga ganong pangyayari. Sa takot nila, humingi sila ng tawad doon sa matanda. Sila mismo napag-unawa nila na yung matandang yun ay hindi normal na tao. Dahil kung normal na tao yun, paano nakarating at nakabuntot sa kanila? Saan sumakay, saan dumaan yun? Yon. Kinabukasan, nung bumisita ako doon sa bahay ng tropa ko, nagkataon na nilalagnat na siya noon. At ang sabi nung kanyang live-in partner, eh, may nangyaring hindi daw maganda doon sa kanilang outing. At yun daw matanda, bago tuluyang nawala sa kanilang paningin, ay nagsalita na iisa-isahin ko kayo. Kaya yun, pag uwi niya ng kanilang bahay, kinabukasan, inaapoy na siya ng lagnat. Kaya yung mga ganitong sistema, mga idol, mapanganib din minsan kapag ka nag-overnight ka sa isang lugar, lalo hindi mo kabisado yung lugar na iyong pupuntahan. Di ba tama?
Ito, naikukwento ko lang naman dahil nga sa ating mga idol na mahilig sa outing, mabigyan natin sila ng idea na kung mag-outing sila saan man lugar, ay makapag-ingat sila, lalo sa 10 oras na ng gabi. Kapag naramdaman nyo mga idol na sa paligid nyo ay tahimik na at kayo na lang ang gising, mangyari lang na kayo'y mismo manahimik na rin. Huwag na kayo mag-ingay, huwag na kayo, dahil may mga elemento kayo nakakasama, nakakahalubilo sa lugar na yan na hindi nyo nakikita. At yan, pag nagalit, nabulabog nyo, ganun nga ang mangyayari. Yung tropa namin na yun, nung makausap ko siya, sabi niya, "Partner, may banta sa amin yung matandang lalaki na sa tingin namin hindi siya ordinaryong tao. Mula sabi niya sa beach hanggang doon sa bahay ng tropa namin, sinundan kami. At nagbanta siya na iisa-isahin daw niya kami." Tapos tinanong niya ako, ano ibig sabihin ng ganun? Eh palibasa, alam nung tropa na ako ay medyo marunong, kaya nagtanong siya sa akin ng ganun. Di sinabi ko ang kahulugan nung sinabi ng matanda. Natakot siya. Pero sabi ko, huwag ka matakot. Kung bahala. Eh, di sa madaling sabi, mga idol, eh, inano ko siya. Sinuportahan ko. Kinabukasan, nung balikan ko siya, tinanong ko kung anong nangyari. Okay naman, gumaling siya, umigi siya, at nagpakita sa kanya uli yung matanda. Ang sabi ng matanda, mapalad ka at merong humawak sa'yo. May humahawak sa'yo. Hindi na kita gagambalain. Sabi naman daw niya, nagpapasalamat daw siya, sabi niya, salamat naman daw kung ganun. Paano ho yung mga kasama ko?
Mula sa'yo hanggang sa kanila, hindi ko na gagambalain dahil alam ko na yung humahawak sa'yo, tiyak, yan din ang hahawak sa kanila. Dahil tropa mo sila. Ganun mga idol, kaya yun, nagkaroon sila ng lesson sa ganong pangyayari. Mula noon, pag sila nag-outing, hindi na sila nag-overnight. Lalo na alam nila na yung lugar na pinuntahan nila ay hindi nila kabisado. Kasi pinayuhan ko rin sila eh. Kapag hindi nyo kabisado ang isang lugar, huwag kayong masyadong maingay at galaw-gaw.
Kaso nga, minsan kayo sinasabi ko kaya nagtitinda sa harapan bahay.
Dahil hindi nyo napapansin, may mga nakakahalubilo kayo dyan na hindi nyo nakikita.
Hindi nila alam yung talaga cabinet size.
At yan, pag inyo nabulabog o nasaling, tiyak, bibigyan kayo ng sakit.
Aircon, oo. Yung iba kasi pagka yung may business na ganito, amo ko sikat na gano'n eh. Ayun, kaya nagtitinda siya.
Ayun, ganun lang mga idol. At
Yung iba, yung amo ko gano'n eh, ganun eh.
nagpasalamat din siya. Tapos inanyayahan din ako, dinala ako doon sa tropa, sa mga katropa niya, para daw makapagpasalamat sila.
Pero ngayon, naiintindihan niya na eh. Kausap ko yung Nag-init lang ako kape para magkape sila.
Oo, tama. Sa akin. Ngayon, nung ano naman, nung magkita-kita kami, sabi ko, tatandaan nyo, kapag nasa ibang lugar kayo, huwag kayong masyadong galaw-gaw.
Sila ma'am. Sila ma'am, magkakape.
Dahil hindi nyo alam at hindi nyo kabisado
Ma'am, ininit ko na po kayong tubig para mamaya.
yung lugar na inyong pinuntahan.
Pagka nagkape po kayo. Opo. Tapos yung baso po, huhugasan ko na po o kayo na?
Ako na.
O, sige po.
Inuutos ko lang sa mga bata eh.
Ayan mga idol, kaya
Isang
Ano yung tinuturuan niyo pala?
yan, advice lang naman natin sa ating mga
Grade 12, no? 11.
11.
idol dyan, na kung kayo ay mag-i-excursion tulad ngayon, summer, panahon ng summer, hindi
Senior high. Malalaki na yung mga yan. Mga legal age na yung mga
Eh si ano, asawa ni Kuya Robert, ano po tinuturuan ng elementary?
maiiwasan na hindi kayo mag-outing, di ba?
grade 6, oo.
Usong-uso ang outing pagka ganitong summer.
Teacher, ano pala kayo? Teacher 1 ba tawag ko ano?
Kaya yun lang, ang advice ko lang,
Yung sa inyo?
Ako kuya, ano na ako.
eh, konting ingat lang.
Ah, teacher 2.
Tulad ngayon dito, sa kinaroroonan namin,
Tapos pala si Kuya na, no?
halos tahimik na rin at yung ibang mga nag-overnight, eh, tulog na. Meron mang magising na mangilan-ngilan, pero hindi sila maingay, kalmante sila. Kwentuhan lang. Pero hindi kagaya nung nangyari doon sa tropa namin na binulabog yung buong area. <laughs> Kaya nagalit sa kanila. O bueno mga idol, yan lang ang ating maibabahagi sa inyo. Sana nakakuha kayo ng konting idea sa sistema ng ating kwentuhan.
O bueno ha, kung may mga comment kayo mga idol, lagay nyo lang sa comment section. At kung may mga katanungan kayo, ilagay nyo rin dyan para matalakay natin sa mga susunod nating video. O shoutout pa nga po lang muli sa ating mga idol dyan, ha. Ang oras natin ngayon ay alas 12 pasado na. Umaga na to, kaya muli binabati ko kayo, hindi na ng isang magandang gabi, kundi magandang umaga sa ating lahat. Nawa ay may nakuha kayong konting idea dito sa ibinahagi kong kwento sa inyo. Okay na mga idol ha. Hanggang sa muli. Paalam!